Hello guys! Welcome to my YouTube channel. And for today, mag-open tayo ngayon ng aking store. So ayan ang aking store ngayon. Wala ako ditong tindera. Ako lang talaga. Own business. Tapos ako pa yung tindera. Alam mo naman, wala masyadong benta. Tapos syempre maliliit pa yung ating mga kita-kita. Kaya ayun, hindi muna tayo kumukuha. Tsaka mahina ngayon guys na August na to. Kasi wala talaga. As in zero, minsan zero. Pero so far so good naman, hindi ako nasi-zero. May bumibili din kahit papaano, 250 a day. Pero sinabi ko nga sa inyo guys, sa mga iba kong vlog ay okay na sa akin. Happy na ako pag naka 1,000 a day na ako. Hope, happy happy na ako. Pero minsan talaga wala. Minsan nakakaabot na ako ng 500. So ayan na nga guys, oh, ayan, makulit yung ano ko. Sa umaga talaga makulit yung aking baby kasi siyempre gising siya. Ayan, habang nagba-vlogging tayo, ayan, pinag-aano niya yung <laughs> ating camera.
Uy ka talaga. Wag na kayo para may kita na tayo. Wala.
So anyway,
Wala, halika, tulog. Ikaw dito ka maya, tulog.
ganun pa man, ayan, hinahayaan ko na lang siya. Basta wag lang siya talagang umiyak. Kasi nakakaawa naman guys pagka kinukulong ko siya doon sa kanyang kwarto. Although meron namang TV, nakakaawa minsan kasi iyak ng iyak. Kaya ang ginagawa ko, hinahayaan ko na lang siya dito sa aking tindahan. Ako naman, habang nagsasabit-sabit ng mga aking items, tapos siya, hinahayaan ko na siya maglaro-laro dyan. So, ayan, okay lang naman yan. Tapos after nyan, maglabas ko ng mga paninda, hinuhugasan ko na siya, hinahilamusan, tapos pinapadede. Ayoko naman kasi mag-isa siya dito sa kwarto sa likod ng tindahan kasi walang tao naman. So, ayun, hinahayaan ko na muna. At buti na lang, nandyan ang kuya niya. Walang pasok kasi holiday. Ang daming holiday ngayong August na to. So, anyway, ayan. Hinahayaan ko lang siya dyan. So, minsan naman, yung kapitbahay ko na may tindahan, kinukuha iyan. Pagka ako talaga busy na naglalabas ng mga paninda. So, yan lang guys, ang aking life. Everyday life. Ganito ang ginagawa namin. At ayun na nga, huwag susuko sa lahat ng bagay. Ang lahat ng bagay na iyong ginagawa ay may dahilan. So yun lang talaga guys ang sinasabi ko. Hindi lahat, hindi habang buhay ay ganito. Darating din ang panahon sa pagsisikap mo ay makakakita ka rin ng kaginhawaan. <laughs> Charis! Ano ba yung lalim ng pinaghuhugutan? So anyway guys, yun lang. Nagtsatsaga muna ako dahil nga although may anak tayo, so syempre, hanggang dito na muna ang ating kakayahan. Pero pagka malaki-laki lang rin yung ating mga bagito, ayan na naman, ang kulit na naman. Ayan, ah! <laughs> Natumba dyan na guys. O, yan. Natumba ang aking mga camera dyan.
So anyway, nandiyan, kinuha na siya ng kuya niya kasi manonood na sila. Kasi ang gusto nito talaga, may kasama siya sa manonood ng TV. Ayaw niya mag-isa. So yun, naghahabulan pa sila magkakapatid. Diyos ko Lord. So dalawa lang guys ang aking anak. So ayun lang. So enjoy watching. And don't forget nga pala to subscribe my channel. At eto. Ayan na guys, papindot niyo ang button na yan sa baba ng aking video ha. Kaya enjoy watching and see you on my next video. Bye-bye! Enjoy kayo sa aking video.
Ate, may ano po ba?
Ano? Sa dudo? Siguro sa tagdudukot lang. Oo.
35.
So, ayan guys, mag-opening tayo ngayon. Umaga naman, alam niyo naman, kailangan natin magbukas araw-araw. So, dito lang tayo guys, ha? <laughs> Nakita niyo ba ako? <laughs> Hi! So, ayan guys, ito ang aking store.
Ate, pira po ang nagtinda ko sa zipper?
Yeah. Zipper? Ubos na, be.
Hindi na.
Wala na.
Hmm.
Yay, tapos na.
Yan guys, tapos na tayo. Ayan, haggard na tayo ngayon. Naglabas lang tayo ng ano, ganito guys talaga. Pag opening ng aking business, ganito, pawis talaga. So ginagawa ko na lang, ito yan talaga yung exercise ko na rin sa aking sarili dahil alam mo na, lumalaki na tayo. Instead na pumunta ako ng gym, eto na lang, di ba? So, ayun. Nai-inventory mo pa yung mga paninda mo. So, ayun lang guys. Nag-opening tayo ngayong morning. At tanghali na rin ako guys nagising kasi nga, ang dami ko pang ginawa. Pag nandito talaga si Bossing, ayun, matagal-tagal tayo maka-open. At bumili ako ng ice cream kay Filomena, kay Pisot ng Pako. Ayan, kain muna tayo guys. Ah. Nagkaturog na?
Iyo.
Wala.
Alam mo ba kasi hibi-hibi, bigla ko sa pisot.
Ah. Oh.
Bigla lang nga naturog.
<laughs> Hinawakan mo yung pisot niya tapos tulog na?
Oh. Oo, pagkatapos niya, tapos na ano, naturog.
<laughs> Naghibi! Talagang! So yun na guys, opening tayo. Sana maghapon hindi tayo bokya. <laughs> Sana may benta tayo ngayong hapon na to. Ayan lang guys. Deform na ang ano nito. Alice? Ice. Ice pala to. Ice chocolate stick. Iba na yung ano niya. Hmm? Diba? Bawal ka muna nito, B-boy. Tubig lang muna sa'yo. So, yun lang guys. Antayin natin maghapon. So, mag-update ako ngayong hapon. Kung makailan tayo ngayon. Pero talaga guys, 1,000 a day, okay na sa akin yon. Wala na sa akin problema. Huwag lang talaga tayo mabokya maghapon. Kasi wala naman talaga ako guys na inuupahan. Tsaka wala naman ako masyadong utang. Ngayon. So later guys, update naman ako mamaya.